Noong nineteen sixty-seven, nagimbal ang kamaynilaan sa mga balita na meron daw natagpuan na parte ng katawan ng isang babae sa basurahan. Agad itong kumalat sa mga balita sa dyaryo at nagbigay ng takot sa lahat. Ang hindi nila alam ay masusundan pa pala ito, kung saan marami pa sa mga hinihinalang parte ng katawan ang matatagpuan. Hita, binti, at katawan na may pugot na ulo. Kung nasaan yung ulo, walang nakakaalam. Pero ilan lamang yan sa mga natagpuan. Ang kwento natin ngayong gabi ang mag-uumpisa sa isang kataga na uumpisahang gamitin ng mga Pilipino sa ganitong mga klase ng kwento. Tatanungin ko kayo, kilala mo ba si Lucila Lalu, ang kauna-unahang chop-chop lady ng Pilipinas? Si Lucila ay laking Mapaniqui sa Candaba, Pampanga. Umalis siya rito patungong Maynila around nineteen sixty-one daw. Ito yung mga panahon na marami talaga yung mga galing probinsya ang pumupunta sa Maynila sa paniniwalang napakaraming mga oportunidad dito. Umaasa siya na mapapabuti ang kanyang buhay. Pagdating raw nito sa Maynila, aba, syempre, inasikaso niya agad yung mga papeles niya. I-save niyo to ha, kagaya ng police clearance niya. Kung bakit ko nabanggit yan, mamaya babalikan natin. So pagtapos niya mag-ayos ng mga papeles niya, nakapasok naman agad siya bilang isang waitress doon sa mga, yung mga panggabi na spots dito sa Maynila. Ang Metro Manila kasi talaga, eh buhay na buhay kahit na gabi. Normal naman ang kanyang naging buhay dito. Like most of us, talagang kayod. But what she wasn't expecting, eh, hindi lang trabaho ang mahahanap niya sa Maynila. Meron pa, pag-ibig. Merong isang patrolman na nagngangalang si Aniano Vera ang magiging pag-ibig niya. May kaunting problema nga lang at magiging malaki ang papel nito sa kasong pag-uusapan natin ngayon, no? Kasi itong si Antonio po, eh, pamilyadong tao. Medyo maraming magiging kaibigan etong si Lucila. Pero kahit na gano'n, eh, nag-live-in pa rin ang dalawa at sa pagmamahalang ito ay nagkaroon sila ng isang anak na lalaki. Tuloy ang buhay nilang dalawa hanggang sa unti-unti ay nakapag-save up si Lucila para ma-buy out ang owners ng isang Pagoda Soda Fountain sa Rizal Avenue. Isa raw itong cocktail lounge at restaurant combo. And honestly, mukhang papalaki na ng papalaki yung mga negosyo nila dahil makakakuha pa siya ng isang beauty parlor sa Mayhalige sa Santa Cruz, Manila. Ngayon kung sisilipin po natin, no, parang nasa kanya naman na ang lahat. Kumbaga perfect na yung kanyang buhay. May balanse. Business, check. Pamilya, check. Love life, check na rin. Marami siyang taga-ibig eh. Speaking of love life, no, side note lang natin, let's just say na liberated nga siya. And take note na at this point, twenty-eight years old pa lang si Lucila. Medyo marami na siyang na-achieve. At kung ganito ka sa buhay mo, eh, syempre isipin mo, nako, nakaka-excite naman kung ano yung mga mangyayari sa akin sa future. Sadly for Lucila, walang future na magaganap. The Chop Chop Lady! Isang napakalaking spoiler alert po, and I think alam nyo na kung saan patungo ang kwentong ito. Yung term na Chop Chop Lady po, madalas nakikita natin yan sa T V, sa balita, sa mga palabas, and it's a term na unique sa atin dito sa Pilipinas. Galing pala yung salitang yan kay Lucila. Siya ang kauna-unahang Chop Chop Lady. So ano ba ibig sabihin niya, no? It's very much self-explanatory na yung bangkay o katawan, eh hinati-hati o chinap-chop. Meron pa pong mga kaso pagtapos ni Lucila na pag-uusapan din natin. Anyway, iba-iba yung bilang ng pagkakachap-chap po sa katawan. Bakit ko sinasabi to? Kasi depende kung saan sila itatago nung pumatay sa kanila. Mostly po, no, tinatanggalan sila ng ulo. Hinahati mula sa leeg, yung torso, in some cases, mga daliri, which is somehow, sabi ko nga, dependent kung itatago, kung kailangan ba tanggalin yung daliri, tatanggalin. Kung sa maleta ba ilalagay, sa ref ba ilalagay, depende kung gaano kalaki. Gets nyo ba? Ngayon, hindi pa po maririnig ng mga Pilipino yung Chop Chop Lady na yan na, sa mga panahon nito. At magigimbal ang lahat at uumpisahan nilang gamitin yan dahil isang araw, chop chop body found. Ganito mag-uumpisang malaman ng mga tao kung anong nangyari kay Lucila Lalu. Sa dyaryo po ito, sa The Manila Times. Sabi, pair of girl's legs found on trash pile. Pares ng hita ng isang babae natagpuan sa basurahan. Nag-start pa silang magtanong, meron bang eighteen years old ang minurder sa Maynila nitong mga nakaraang araw? And definitely, trigger po ito at makukuha ang atensyon ng mga Manileño. May twenty-nine, nineteen sixty-seven sa Malabon Street at Rizal Avenue sa Santa Cruz. Bandang eleven twenty-five ng hating gabi, natagpuan itong chop-chop na legs ng isang garbage collector, no? Isang magbabasura po. Yung legs daw, sabi niya, hati-hati sa apat. Sa may bandang tuhod, sa may bandang hip joints, at binalot ng lumang dyaryo na para bang nagtitinda lang po ng isda sa palengke. May tanong pa sila, galing daw kaya ito sa freezer, sabi dun sa article. Kasi sabi ng garbage collector na si Pablo Besar na nung nahawakan niya raw yung dyaryo, teka, parang ang lamig pa nung laman. Parang nagyeyelo pa. Nagtataka siya, fresh ba to galing freezer? Nakakatakot po, no? Na nagtatrabaho ka lang, tapos unti-unti mo ma-realize na, hala, katawan ba ng tao tong hinahawakan ko? Akala ko karne lang. Itatapon niya na daw dapat kasi yan eh. Ganun lang yun, di ba? Mabilis ka eh. Tinatapon mo yung basura para matapos mo agad yung trabaho mo. Ilalagay niya na raw dapat sa truck. Kaso, bigla siyang nasulasok sa isang amoy. Napakabaho daw. Parang masangsang. Basta matapang yung amoy. At parang inaatake yung ilong niya. Yung term na ginagamit natin dito, nananapak! Yung dahan-dahan niya sinolid o yung basura sa pinagkuhaan niya kasi parang nagkaroon siya ng kutob. Tumawag daw siya ng pulis. Si Corporal Jose Salcedo ng Precinct two. Sabi niya, Sir, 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 makikitignan naman po itong basura dito. Hindi ko po alam, parang katawan po ata ng tao. Tinignan ng pulis. Unti-unting tinanggal ng pulis yung balot. Doon nila nakumpirma, ay shit, karne nga ito ng tao. Paano nila nalaman? Kasi alam nilang galing sa isang babae. Ang ganda pa raw ng kutis. Take note ha, naka-pedicure pa raw ng ayos yung mga daliri sa paa. So alam mong hindi to karne ng baboy. Shock! Naging malaking palaisipan po ito at walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari. Pero hindi pa pala ito ang huling balita. Kinabukasan naman, meron daw nakitang katawan. Pugot yung ulo. Walang ulo, walang legs, torso. Natagpuan sa isang bakanteng lote sa EDSA Avenue sa likod lang daw ng Guadalupe Bridge sa may Makati. Kay Lucila rin kaya itong parte na ito? Alam niyo, ilang linggo daw bago to, eh meron namang isang kamay, no, na naaagnas na ang natagpuan sa harap ng isang barberya sa Recto Avenue din, malapit sa may Vista Theater. Hindi ko pa makumpirma, no, kung galing sa kanya itong kamay na ito. Kasi ha, ang difference, naaagnas na itong kamay while yung legs at yung torso na nakita, eh fresh na fresh pa. Sa dulo ng article sabi, baka po merong mga nawawalan ng kapatid na babae, anak na babae, o mga pamangkin, bandang mga eighteen to twenty years old. Baka siya na po itong hinahanap nyo. Hindi nagtagal, nalaman ng mga kapulisan kung sino ang nagmamay-ari ng katawan at ito ay dahil sa fingerprints sa kamay na nakita. Eh, hindi ko alam kung this is the same na binanggit ko kanina mula sa balita or may nahanap pa po silang ibang kamay. Hindi ko po makumpirma itong part na to, no? Pero yan, sa fingerprint po nila nalaman na kay Lucila yung mga parte ng katawan. Bakit ko nasabi? Naaalala nyo kanina, nabanggit ko specifically na kumuha siya ng police clearance. Doon nila na-match yung katawan sa fingerprint. Sino ang pumatay kay Lucila? Habang inaalam kung sino ang gumawa nito, may isang bagay ang kailangan ko pong sabihin, no? Na sa dinami-dami ng mga parte ng katawan niyang nahanap, eh hindi pa rin po nahahanap o mahahanap pa yung kanyang ulo. Just putting it out there na nasa kung saan man ito at baka isang araw eh, ah, biglang may isang residente na bigla na lang ma-jump scare po, no? Pagbukas nila ng kung ano, eh may isang ulo ni Lucila ang nakatitig sa kanila. So hirap po yung kapulisan sa paghahanap ng killer. Ano ba so far yung mga clues nila? Una, maaari daw na ang gumawa nito ay may skill sa paggamit ng mga kutsilyo. Nahati ng ayos yung karne. Alam kung saan puputulin. Baka daw isang butcher, baka isang surgeon, baka isang medicine student. Yun yung hinala o teorya ng kapulisan. Pangalawa, most likely daw ha, ay gumamit ito ng private vehicle para ikalat yung mga parte ng katawan ng tao. Hindi naman kasi pwedeng dalhin niya lang ng hawak, no, naglalakad siya. Obvious na obvious po yun, given na ang lakas din ng amoy. Sabi nila, no, na mukha nga na nilagay muna sa freezer si Lucila at unti-unting itinapon para hindi masyadong obvious. At dahil dito, may pangatlo silang hinala na baka galing sa isang mayamang pamilya ang gumawa nito. Kasi bukod sa matalino, na itago ang sarili, methodical din daw yung pagkakagawa, parang professional. But tandaan lang din natin na ito yung time na wala pang C C T V. Mahirap pa po talagang malaman kung sino yung mga pumapatay. Pero ang ending po, nga nga! Walang nakakaalam kung ano nangyari, kung sino ang gumawa nito kay Lucila. Suspects. Dahil naging mainit sa mata ng publiko ang kwentong ito, marami yung humihingi po ng kasagutan. Sabi pa nila na noong nineteen sixty-seven daw, naungusan ng pagpatay kay Lucila Lalu yung Arab-Israeli War sa mga front page. Ganon siya ka-trending nung panahong yon. So ang kapulisan po, napapressure na rin na magpresenta ng kasagutan sa publiko.
Sino kaya ang mga sisiyasatin nila? Naalala nyo kanina na binanggit ko po, no, marami pong kasintahan si Lucila. Pagdating po sa mga ganitong klase ng kaso, sila po talaga yung mga unang sinisilip. Kaya hindi po nakaligtas ang mga ex, or actually hindi ko masabi kung ex niya itong mga to, no? Gawang nauungkat na ang pribadong buhay nito. So bago natin nilatag ang mga suspect sa kasong ito, it is important to point out na nag-conclude na po ang official investigation na si Lucila ay namatay ng umaga ng May twenty-nine, nineteen sixty-seven or hating gabi ng May twenty-eight, nineteen sixty-seven. Sabi rin nila, isang buwan daw palang buntis si Lucila nang mamatay. So that being said, isa-isahin na natin yung mga suspect. Suspect number one, Florante Relos. Isa raw itong waiter na tinulungan ni Lucila na nai-issue nga sa kanya. No? Ito yung nineteen years old. Napatunayan rin naman na hindi ito yung pumatay kay Lucila dahil nung araw daw ng insidente, eh, nakikipag-inuman ito kasama ang mga barkada. And at the same time, wala silang makitang rason po para i-murder niya si Lucila kasi si Lucila rin pala yung nagpo-provide sa kanya. Meron daw silang love nest sa Cubao. Pero sabi po sa mga reports, nag-break na raw sila. Hindi na po natin malaman yung kabuuan niyan, no? Iba-iba na yung mga sinasabi rin kasi. May mga kapitbahay daw po naman na nagsasabi na nakita raw nila itong si Florante na kinakaladkad ang katawan ni Lucila. Pero hindi ko sure kung bakit wala na daw follow-up dyan sa sinasabi niya. Dagdag mo pa yung fact na buntis si Lucila. Sino ba yung nakabuntis sa kanya, di ba? Medyo magulo po talaga. Especially if nag-aano dun sa love life. Puro love life niya po yung mga suspect na babanggitin natin. Suspect number two, of course, magiging suspect din ang ama ng anak nito, ang patrolman na si Aniano de Vera, to whom she still has a relationship with. Pero ayon dito, eh magkasama sila sa beauty parlor ng six thirty p m noong gabi na mawala ito. Umalis rin daw kaagad si Aniano. Pero may mga witness naman daw this time na nagsasabing natutulog si Lucila sa salon nang umalis si Aniano, kung saan may kaunting conflict sa sinabi ni Florante na nagkita naman daw sila ni Lucila bandang seven thirty. Kayo na po ang bahalang gumawa ng math dito. Sa totoo lang, hinahanap ko po yan at parang iba-iba po talaga yung sinasabi ng lahat. Pero merong isang mapagfo-focusan po natin sa kwentong to, no? So given all this, iba-iba po talaga yung mga lovers ni Lucila. So parang nagdadagdag pa sa apoy na isa sa dalawang to yung pumatay sa kanya. May selosang aspeto ba or kung ano. Sadly, walang mapatunayan ng kapulisan sa kasong ito and for a while, parang wala na ring pag-asa na makita pa ang salarin. But that was until lumabas ang isa pang suspect sa kwento natin ngayong gabi. Suspect number three, Jose Luis Santiano. June fifteen, nineteen sixty-seven, no? Bigla po na out of nowhere, eh biglang lumapit sa mga pulis at nagsabing, ako po ang pumatay kay Lucila.
Umamin daw itong lalaking ito dahil kinakain na siya ng kanyang konsensya. Si Jose Luis Santiano ay isang, sabi sa mga balita po, no? Eh, gwapong lalaki daw. Bata pa siya. Kasal, merong limang anak. So may conflict, di ba? Kung kasal at may limang anak. At para makadagdag po sa conflict na naman ulit, eh anak to ng isang dating colonel. Mamaya sasabihin ko kung bakit importante yan, no? Bakit pinaghihinalaan yung fact na anak siya ng dating colonel. Take note lang din po natin, no, na si Santiano ay isang dental student. Nagmamatch doon sa unang hinala ng mga kapulisan na baka may kinalaman sa mga kutsilyo ang gumawa nito kay Lucila. Alam na po natin, no, na pinag-aaralan nila yan sa medical school. Given na dentistry pa pala yung pinag-aaralan niya. Diba alam natin na naghihiwa sila ng gums, yung scalpel na tinatawag. Or hindi ko alam kung technically anong tawag po doon. Siya na nga kaya yung salarin na hinahanap natin. Nagsulat daw ito ng isang handwritten confession. At sinisisi nitong dahilan ay nagkaroon siya ng isang mental blackout. Nagdilim ang paningin. Bakit kaya? Pero kahit ganito raw ang nangyari, eh, naaalala niya kung paano niya uh, sinakal si Lucila hanggang sa mamatay ito. May mga murder weapons din pong lumabas dito eh. Isa daw siya sa mga lovers nitong si Lucila. Ikukwento niya kung paano niya pinatay si Lucila Lalu. Sabi niya sa nauna ha, nauna niya pong testimonya, sinusuyo raw siya ni Lucila noong araw na yon. Dumating daw sa punto na gagawa raw dapat ng skandalo si Lucila kung hindi siya papayag na baka magbalikan sila or ayusin yung problema nila. At ito yung naging trigger para mag-snap itong si Jose Luis. Baka ayaw niyang malaman ng mga tao. Baka lihim ito, no? Baka ganun eh. So nagdilim ang paningin ni Jose Luis at pinatay niya si Lucila ayon sa kanya, choking her to death. At ganun-ganun na lang ay namatay at natapos ang makulay na buhay ni Lucila Lalu. Ang tanong po ngayon, paano niya tinapon yung mga parte ng katawan ni Lucila? Di ba? Doon nagumpisa yung fear eh. Sabi nito, yung ulo raw ha, na matagal na pong hinahanap, eh nasa Diliman daw sa Quezon City. Yung iba pa mga parte na hindi na nakita pa ay trinansport sa iba't ibang mga lugar, sa mga paper bags, mga box, yung kanina nga di ba sa dyaryo, habang sinasakay niya raw sa mga taxi at mga jeep. Umamin si Jose Luis na hawak niya ang katawan bago ito i-dispose. Lahat po nasa ilalim ng kanyang kama lang daw. At binabackupan po ha, importante ito na binackupan to ng mga pulis kasi nakakuha daw sila ng mga sample ng dugo bilang ebidensya doon sa ilalim ng kama. However, wala pong nakakaalam kung na-retrieve pa ba itong ulo ni Lucila Lalu. Sa ngayon, akala po ng lahat, case closed na.
Pero hindi pa pala. Hindi po totoo ang sinabi ko. Ang weird lang. Joke, joke, joke lang daw pala ang confession na ito. Tatlong araw lang matapos ang pag-amin, sinabi ni Jose Luis na unwilling witness lang daw siya sa nagawang pagpatay at ang katotohanan, meron daw tatlong lalaki yung kumidnap at tinutukan pa raw siya ng baril. Eh, so paano nangyari? Ano yung dugo? Saan galing yung dugo? Bakit may dugo dun sa kama mo? Yung dugo daw na nahanap sa kwarto niya, eh galing sa isang ikaapat naman daw na lalaki. Inilagay daw doon bilang ebidensya. Sa tatlong araw daw mula ng pag-amin niya, eh nakatanggap siya ng mga notes na nagsasabing huwag siyang magsalita or else. Sa totoo lang po, ang weird, hindi rin ako naniniwala dito sa sinasabi niya kasi parang sobrang out of nowhere. Idagdag mo pa na anak siya ng dating colonel na baka may hatak po, no? Pulled some strings, ika nga. Kayo na lang bahalang humusga dyan. Wala naman nakapatunay kasi sa kwentong ito. Naniniwala po ang mga pulis na si Jose Luis ang gumawa ng karumal-dumal na pagpatay. Naniniwala rin sila na kaya lang nito binawi yung sinabi niya ay dahil inadvisean ito ng kanyang mga lawyers. Idagdag pa natin rito, yung N B I nakakatanggap ng mga bomb threat na i-release daw yung murderer or yung suspect habang nasa kustodya nila si Jose Luis. May kinalaman ba ito dun sa tatay niya, no? 'Di ba? Kung saan kinalaunan, siya ay pinawalang sala. Marami yung naniniwala daw. Ito sabi-sabi lang po to, no? Nababasa-basa ko lang po sa internet. Wala akong patunay dito. Pero si Jose Luis daw, malaya nang naninirahan sa ibang bansa mula ang pangyayari. Matapos nito, wala nang kahit anong ebidensya pa ang lumabas sa kasong ito, making this story an unsolved case. Pero hindi pa dito natatapos ang kwento dahil may isang libro. Dagdag pa to ha. Meron pong isang libro ang nilabas na nagsasabi na yung gumawa raw nito kay Lucila, eh yung Black Dahlia Murderer na ibang issue naman, ibang usapan naman. Sabi ng libro no na pinaghihinalaan na si George Hill Hodel daw, etong Black Dahlia Murderer. Nasa Maynila daw siya noong nineteen sixties. At kung may katotohanan man yan, naku, bahala na po kayong humusga. Maaari ay pwede pa nating kalkalin yan sa mga susunod na episodes natin. Pero ang nakakalungkot lang po dito is kahit kailan, hindi na mapaparusahan, hindi na mahahanap ang pumatay kay Lucila Lalu. Dahilan para siya ay habang buhay ng tawagin bilang the first Filipino Chop Chop Lady. Maraming mga katanungan ang naiwan sa kwentong ito na hanggang ngayon ay pinag-uusapan na rin. Kagaya na lang nung nasaan kaya ang ulo ni Lucila Lalu? Sa tingin nyo, no?
Nahanap kaya yun? Eh, definitely, oo, kasi bungo yun eh. Diba? Hindi naman mawawala yun ng agad. Hindi naman yun malulusaw lang. Hay, nako. Maraming salamat po sa mga nagsuggest ng ating story ngayong gabi. Napakaganda. I think pinag-uusapan ulit siya ngayon. Promote ko lang din po yung Instagram ko at saka yung TikTok ko. Magla-live po ako sa Instagram para sa mga gustong mag-suggest ng story sa atin. Anyway, ito ang aking katanungan ngayong gabi. Naniniwala ka ba na si Jose Luis talaga at pinalusutan lang po yung pagkakawalang sala niya? Siya ba talaga ang pumatay kay Lucila Lalu at bakit? So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.